Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanang ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal mo sa langit, at ang ipahihintulot mo sa lupa ay ipahihintulot mo sa langit." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito naman po tayo upang magnilay ng ating mabuting balita sa araw na ito. At ang ating pong mabuting balita ay mula kay San Mateo, Kabanata 16, talata 13 hanggang 19. Ang pagpapahayag ni Pedro at ang pagkakaloob ng mga susi ng kaharian. Sa atin pong ebanghelyo ngayon, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Sino ang sinasabi ng mga tao na anak ng tao?" Iba-iba ang sagot ng mga alagad. May nagsasabing si Jesus daw ay si Juan Bautista, si Elias, si Jeremias, o isa sa mga propeta. Ngunit pagkatapos ay itinanong mismo ni Jesus sa kanila, "Ngunit para sa inyo, sino ako?" Dito sumagot si Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay."
Dahil sa kanyang pananampalataya, sinabi ni Jesus, "Mapalad ka, Simon, anak ni Jonas, sapagkat hindi laman at dugo ang nagbunyag sa iyo nito, kundi ang aking Ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi madadaig ng kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit." Dito na po tayo mag-uumpisa ng pagninilay dahil unang-una po, ang kailangan po natin ay ang personal na pananampalataya. Napakahalagang pagnilayan natin ang mga tanong ni Jesus. Ngunit para sa inyo, sino ako? Madaling sumagot ng ayon sa mga narinig natin mula sa iba. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay personal. Sino si Jesus sa ating buhay? Siya ba ay isang guru lang, isang tagapagpagaling, o siya ba ang tunay nating Panginoon at tagapagligtas? Sa panahon po natin ngayon, mga kapatid, pag tinanong mo ang mga tao, iba-iba rin ang magiging sagot nila. Meron kasing mga tao na naaalala lang ang Diyos, ang ating Panginoon, kapag nagdaranas sila ng mga kapighatian, kalungkutan, mga karamdaman, hirap ng buhay. Doon nila naaalala ang ating Panginoon. Pero pag dumadating ang mga panahon na masagana, maraming pera, masaya, ni hindi man lang naisip ng mga taong ito na magpasalamat sa ating Panginoon, magpasalamat sa mga biyaya at pagpapalang kanilang natatanggap. Ang pangalawa po, si Jesus ang saligan ng ating pananampalataya. Marami tayong pinanghahawakang bagay sa buhay. Pera, karera, relasyon, pangarap. Ngunit ipinapakita ng Ebanghelyo na ang pundasyon ng ating buhay ay dapat si Kristo. Tulad ni Pedro, inaanyayahan tayong magkaroon ng matibay na pananampalataya kay Jesus bilang ating Panginoon. Marami po kasi sa atin na ginagamit lang ang pangalan ng ating Panginoon para sa mga personal na pangangailangan sa buhay, mga personal na layunin, katulad po ng mga politiko. Hindi po naman lahat, pero pag dumadating po ang eleksyon, makikita nyo sila dyan sa mga simbahan, makikita nyo sa mga prayer rally, naririyan po sila at nananalangin. Hindi po yung tunay na pananampalataya. Nais lang po nilang makakuha ng mga boto para po sila ay makapaglingkod sa mga tao. Sabi nila, ang simbahan ay itinatag sa matibay na batong pananampalataya. Yun po yung pangtatlo.
Itinatag ni Jesus ang kanyang simbahan sa pananampalataya ni Pedro. Hanggang ngayon, patuloy tayong tinatawag na maging matatag sa ating pananampalataya upang ang ating buhay ay maging buhay na saksi ng Ebanghelyo. At pang-apat at panghuli, ang susi ng kaharian ng Diyos. Nang ipinagkaloob ni Jesus kay Pedro ang mga susi ng kaharian, ipinakita nito ang autoridad na ibinigay niya sa kanyang simbahan. Tayo rin, bilang mga Kristiyano, ay may responsibilidad na ipahayag ang mabuting balita at gabayan ng iba sa pananampalataya. Paano po ba natin maipapamuhay ang ebanghelyong ito? Sagutin natin ng tapat ang tanong ni Jesus, sino ako sa iyong buhay? Hindi lang sa salita, kundi sa kilos at gawa sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Itaguyod natin ang ating pananampalataya, maglaan ng oras sa panalangin, pagbabasa ng Biblia, at pagsasagawa ng mga gawaing Kristiyano. At panghuli, maging saksi sa Ebanghelyo sa ating pamilya, trabaho at komunidad. Tulad ni Pedro, tayo rin ay tinatawag na ipahayag si Jesus sa mundo. Manalangin tayo. Panginoon, tinatawag mo akong sagutin ang iyong mahalagang tanong. Sino ako sa iyo? Tulungan mo akong makilala kang nang mas malalim at tanggapin ka, hindi lang bilang guro, kundi bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang sa bawat hakbang ng buhay ko, makita ng iba ang iyong presensya sa akin. Gawin mo akong isang matibay na saksi ng iyong pag-ibig. Amen.